So, mga guys, andito na po ako. Galing po ako sa akin pong pangangalaykay. <coughs> Ay ngayon po ako ay magluluto na din po ng aking panghapunan. Sumusulak na po ang aking, ito po ang ulam, ito po ang aking po niluluto. Yan, ito po guys ang aming pong ulam ngayong hapunan. Yan. Pagdating ko pangangalaykay, ito at ako ay nagluluto na ng aming panghapunan. Aga tulog. Aga kain, aga tulog. Yan. Ito po ang ulam ni Ate Meriam at ang kanyang anak at ang kanyang asawa. At saka po ito po ang aking pong iluluto, tuyo po. Yan, ayan po ang aming ulam, magkatugma po, pakbet po at tuyo. Para pong nagustuhan ko po ang tuyo at pakbet. Unti na po siyang sumusulak. Mamaya-maya po ay hahanguin ko na siya. Gandang hapon sa inyo pong lahat. Harap. Lalagyan natin ng kaunting asin. Kukuha po ako ng asin. Para pong matabang. Guys, unti-unti na siyang maluluto. Kailangan ay wag natin siyang labugin. Para yatang natatabangan pa ako, mga pips. Kuha pa tayo ng asin. Medyo matabang pa ng kaunti. Malapit na po siyang maluto. Hindi, hindi. Parang matigas pa ang... Pero hindi ko naman siya lalabugin kasi masarap sa gulay ang half cook laang. Half cook. Hahanguin ko na po siya pag kakonti na po ang kanyang sabaw dahil maganda po talaga sa pakbet ay konti lang ang sabaw.
Ay, nako. Muntik pang nalaglag ang aking cellphone.
Marong. Yan, magalit na naman.
Sa tuwing magdiriwang ang street ng Bukana, ang hinahanap nila'y si Meriam Maganda, si Meriam Maganda, magandang babae, ngunit siya'y mapanganib. Kahit saan naroroon, kahit saan naroroon, parang ibong umaawit. Yan, kailangan habang tayo nag-iintay ng ating niluluto, kailangan tayo ay sumayaw. Sa tuwing magdiriwang ang street ng Bukana, ang hinahanap nila'y si Miriam Masipag, si Miriam Masipag, masipag na babae, ngunit siya'y mapanganib.
Hoy! Yan! Yan!
Ay, wag maga!
Yan!
Balik ka! Tay, wag may ano, ano ko.
Hindi ka balik dyan.
Sabaw. Luluto pa ako, inuta ko pa tinini. Inuta ko pa, niluluto ko pa ang ano, inuta ko tinini, pakbet.
Sumusulak na po siya. Oh, sulaka na. Maya-maya siya ay hahanguin ko na. Yan po, pakbit. Pakbit. Oh. Ang isusunod ko po dyan iluto ay tuyo. Wala nga, kaluluto lang eh. Isang balot lang to eh. Yun ang tuyo eh. Wait lang po at tuyo naman po mamaya po ang aking luluto at medyo matigas-tigas pa po. Kasi po dito po sa kapitbahay po din namin din eh, ay may tinda po siya na upo at saka po pakbit at saka po yung pansit na may gulay. Nagtinda po siya ngayon yung pong ano, nanay po ni... Ang may tinda po nun ay nanay ni Kapain, yung tinini. Doon po ako bumili ng pakbit. May tinda na po siya, may talong. Nagtitinda na po siya ng mga gulay ngayon. Siyempre po, pagka ang mga tao po gusto ng gulay, pag minsan po wala po dito mabilhan sa malapit, kaya po siya ay nagtinda na po ngayon. Ang isang balot po ng pakbit po ay 25.
Wala ka muras-muras no.
Ang isunod po na naman nating lulutuin ay nagustuhan ko, parang nagustuhan ko po ang tuyo. Tuyo po. <laughs> Nag-vlog muna po ako ng kaunti kasi po ay hindi po ako nakapag-vlog kaninang umaga nung po ako ay nangangalaykay. Dahil po ay sobrang init ay hindi po makikita po ang aming pong pagkakalaykay, sinag ng araw. Gandang hapon! Gandang hapon po sa inyo dyan. At thank you nga pala kay Ma'am Bless sa pa-Shanghai po niya. Thank you, Ma'am Bless, sa pa-Shanghai at nakaabot po kami ng kapatid ko ng Shanghai. Thank you, Kuya Jess. Kuya Jess, thank you dun din sa pag-almusal mo sa amin kanina. Thank you, Kuya Jess. Love you. Chup, chup. <laughs> Thank you sa aming mga kuya dyan, Tempula. Thank you po din sa kay Mrs. K. Mrs. K, love you. Shout out din po dyan sa lahat po na nagmamahal kay Ate Meriam. At thank you po din, Kuya Jess, sa bigay mo po kay ate na nang nakaraan po ng kanya po, tuwa-tuwa po siya nung po nakatanggap po siya ng kanya pong grocery. Thank you, Kuya Jess. Thank you dyan sa aming mga kuya at mga ate. Hey! Hey!
Neng, luto na! Neng, pakpay! Neng! Neng! Luto na! Yo, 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 yo! Luto na po! Pwede na mamaya po kumain at ako po ay magsasaing na naman po ako. Ari po yung aking kapatid. Yan, thank you, Ma'am Bless. Nakaabot po kami ng <coughs> siyangay po kay Ada. <laughs> Ate. Pwede ka, huwag mo lang iinan sa sabawan. Magsasaing naman po tayo ngayon.
Hi!
Hi! Hi po! Love you po dyan sa inyo. Pati po ang asawa ko, kararating lang. Galing po sa paghakot ng lupa. Alis,
Saing eh.
Oh, ari, may bahaw. Ah.
Mamaya na.
Kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Pati na ang 13 ng play.
Bo! Bayad ka mamaya sa ilaw. Magbabayad ng ilaw, Mama. Ano ba?
Mga guys, at ako po ay magsasaing na naman po ulit. Saing na. Pagsaing ko po ay wala na po akong gagawin. Relax, relax na lang po uli. Baka po makapag-live po kami mamaya. Kami po si Daddy, si Mama Sang at si Kadox Cornel. Mamaya po magla-live po kami doon kina Kadox.
Wala, taglang ini.
To say. At ako po ay nag-vlog po lang ng kaunti at wala po kasi akong i-upload po, wala po akong i-upload po mamaya. Hanggang dito na lang po ang aking pong vlog. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.